Gusto ko lang i-address ang comments na ito, ha. May point ka naman, dapat tayong may mga matatanda na tayo ang mga role model. Pero ito lang din, i-educate din kita dito sa social media. Merong entertainment, meron ding learning. So yung content ko is for entertainment only. Hindi yan learning. Ila-ila sa day mo. At wag na wag mong isisi sa content ko kung ano ang natutunan ng iyong apo. I-educate mo yung apo mo kung ano ang makikita niya dito sa social media bago mo bigyan ng gadget. Educate din kita ha. Ito rin ang punto ko. Bago mo bigyan ng gadget yung apo mo, educate mo muna kung ano ang learning at ano yung entertainment at kung ano-ano pa ang makikita niya sa social media. Kasi nagsisimula yan sa'yo. Hindi sa nakikita. Ikaw mismo ang may control niyaan. Hindi ang social media. Hindi naman ang social media ang nagbigay ng gadget ng apo mo. Yan din ang punto ko ha. So kung ikaw dyan nanonood sa content ko at na-misinterpret mo na hindi nga maganda para sa'yo or para sa apo mo, huwag mong panoorin. Kung hindi ka na-entertain, kung wala kang natutunan, choice mo naman yan. 'Di ba? Gusto ka lang i-ano yaan kasi gumamit ka na ng bata. Para ano? Para mapansin ka? Napansin na kita. 'Di ba? So may point ka. Pero yung point mo, nasa maling lugar. Kasi nasa social media to eh. Lahat naman may karapatang i-post kung anong ipopost nila. 'Di ba? Kung ako ay na-entertain dyan sa content ko, na-entertain ako at ibabahagi ko. So, ito rin, marami rin akong naano dito, no? Marami tayong pwede palang mapulot sa comments mo dyan. Huwag na huwag mong isisi sa ibang tao o sa kahit kanino ang kapabayaan mo. Nagsisimula yan sa'yo, lalong-lalo na sa mga bata. Nagsisimula yan sa'yo kung paano mo i-educate yung mga bata sa paligid nila. Kaya wag na wag mong isisi yan sa kahit kanino. Kapiso kahinuon. Tag 50 tabi, tunga taba. <laughs>